Ulik! May regalo ako ibibigay sa'yo. Saluhin mo, oh.
Uy, Granada!
Nasaan kaya si Ulik? Kailangan makaganti ako sa kanya. Di ko hahayaan na maging masaya sila ni C J. Ulik! Nandito na ako! Tumakbo ka na hanggang may lupa!
Noli! Bakit mo ako ginaganito? Wala naman ako sa kasalanan sa'yo.
Tinatanong mo ako kung anong dahilan. Dahil sa pag-agaw mo sa akin kay C J, hindi ko hahayaan na maging masaya kayo. Kaya magsama-sama na kayo sa hukay.
Parang sinusubukan yata ko ni Noli ah. Yun, ipapakita ko ang tapang sa kanya. Labas! Ah! Ya!
Sama-sama kayo! Takbo, Ulik!
Labas, Noli!
Ulik! May regalo ako ibibigay sa'yo. Saluhin mo, oh.
Uy, Granada!
Ulik! Lumabas ka! Asan ka na? Ngayon, wala ka nang ligtas sa granada na binigay ko sa'yo. Akin na si C J. <laughs>